Panginoon kong mapagmahal, lumalapit ako sa iyo ngayon upang humingi ng pagpapalakas at pagaling mula sa nerbiyos na ito na aking nararanasan. Sa iyong walang hanggang kabutihan at awa, ipinagkakatiwala ko sa iyo ang aking buhay. O aking Diyos, Amang makapangyarihan sa lahat, Ikaw ang aking dakilang manlilikha. Kayo po ang pinakadakila at pinakamakapangyarihang manggagamot sa lahat ng manggagamot. Kaya naman, ako ay lumalapit sa iyo sa oras na ito. Bigyan mo po ng kapayapaan ang aking puso at isipan. Naniniwala po ako na dahil ikaw ang gumawa sa akin, ay kaya mong ayusin ang nararamdaman kong ito. Kaya mo akong bigyan ng kapayapaan sa aking isip, sa aking katawan, sa aking puso. Inilalagak ko po sa iyo ang aking buhay, aking Diyos at aking Panginoon. Lubos po akong nagtitiwala sa iyo. Hayaan mong makatulog ako ng mapayapa. Hayaan mo na maisip ko lang ang mga bagay na masaya at hindi na ang mga nakakatakot, hindi na ang mga nakakapag-alala. Hayaan mo, O Diyos, na isipin kita na kaya mo ang lahat ng bagay, na hindi ko na kailangan pang makipaglaban para manalo, sapagkat kaya mo na akong ipanalo, aking Diyos. Alisin mo nga po ang aking kahinaang ito at pagkabahala. Palitan mo nga po ito ng kapayapaan na nagmumula sa iyo. Lord, sinabi mo po, ang sino mang kumatok ay pagbubuksan mo. Ang sino mang naghahanap ay makakatagpo, at ang sino mang humingi ay bibigyan mo. Kaya Panginoon, sa oras na ito ako ay kumakatok. Ako ay humihingi ng kapayapaan na nagmumula sa inyo. Panginoon ko, ipadama mo sa akin na wala ng bagay na nakakatakot dahil kasama kita. O Diyos, kung meron man po akong mga nagawang kasalanan, patawarin mo na po ako. Hugasan mo po ang aking isip, hugasan mo po ang aking puso, hugasan mo po ang aking katawan ng banal na dugo ni Jesus, upang ang lahat ng aking mga kasalanan ay hindi na maging multo sa akin. Lord, ang dami ko nga po talagang mga nagawang kasalanan.
Mga kasalanang sinadya ko o hindi ko man sinadya. Mga kasalanang ni hindi ko na naaalala. Subalit naaalala mo pa rin ang mga kasalanang ito. Kaya sa oras na ito, humihingi ako ng tawad. Lord, patawarin mo po ako. Hugasan mo na po ako ng dugo mo upang ang mga kasalanang ito ay hindi na maging multo sa aking buhay. At ako ay makatulog na ng mapayapa. At ako ay hindi na mabahala sa kung ano-ano pa mang mga bagay. Lord, Ikaw ang aking kapayapaan. Ikaw ang aking buhay. Lord, tumira ka po sa aking puso. Tumira ka po sa aking isip. Tumira ka po sa aking katawan. At hayaan mo na magkasama tayo araw-araw sa bawat minuto para mawala na ang takot sa akin at pagkabahala. Kung kasama kita, kaya mo akong ipagtanggol. Kung kasama kita, wala nang makakagapi sa akin. Yun po ang nabasa ko sa Biblia, na kung kasama kita, sino ba ang makakagapi sa akin? Wala. Dahil kayo ang Diyos na makapangyarihan sa lahat. Walang makakatalo sa iyo. At kung kasama po kita, O Diyos, wala na ring makakatalo sa akin. Salamat, Panginoon ko. Salamat sa proteksyon mo. Salamat po maging sa oras na ito na ipinagkakaloob mo sa akin ang kapangyarihan ng pananampalataya. Ako ay nananalig sa iyong awa, sa iyong pagmamahal, at sa iyong kapangyarihan. Salamat po. Sa ngayon, ako ay naniniwala na ikaw, aking Ama, sa pangalan ni Jesus ay gumagalaw, nagpapagaling na sa aking mga sugat, sa sugat ng aking puso at isip. At ako ay binibigyan ngayon ng kapanatagan at kalakasan sa aking buhay. Aking Diyos, panatilihan mo po akong matibay sa aking pananampalataya. Patnubayan mo po ako sa bawat hakbang ng aking paggaling upang makabangon na puno ng pag-asa at pag-asa sa iyong pagmamahal. Dalangin ko po ito sa pamamagitan ng banal na pangalan ni Hesukristo, ang aking Panginoon, na kasama ng Espiritu Santo. Salamat po, Ama. Amen.